Hello, hello. Mamitas ako ng gulay, guys. Ito yung alugbati ko, ang taba. Ayan na. Pitasin ko na to. Magluto ako ng munggo. Ayan. Ayan, ah. Then, itong aking okra, kasi malaki na siya, guys. Pitasin natin. Kasi mabilis siya gumulang. Ayan na. Ayan. Lagyan natin dito. Tapos, ito pa. Ito pa, oh. Yung okra ko na to. Tapos, ayan. Oh, nakapitas tayo ng tatlong piraso. Ayan. Then, yung alugbati ko. Tapos, yung sili ko, guys, ang dami ng hinog. Ayan, oh. Ayan, oh, look at that, oh. Kita niyo yung mga hinog? Ayan. So, anihin na rin natin yan, guys. Ayan, anihin na rin natin, ha. Ayan. Anihin na rin ni Manang tong mga hinog ng, ano, sili. Malaking bagay ito, mga lalabs. Hindi na tayo bibili. Diba? Ayan na, ah. Kinuha ko na rin yung mga dilaw-dilaw na rin. Tapos yung aking kamatis, ayun, hinog na rin, guys. Kita nyo, ito, oh. Ayan, ayan, oh. Ayan, oh. Hinog na rin, so anihin na rin natin. Ayan. O, diba? So, yun ang kasabihan, pag may itinanim, ay may aanihin. So, ayan na yung ating naani. Tingnan mo naman yung mga tanim, oh. Ang tataba, oh. Ayan, ang tataba. Ayan, din kukuha ako ng ano, guys. Doon tayo, kukuha tayo ng ano. Kukuha pa tayo dito ng alugbati. Kasi, gusto ko, pag munggo, ay alugbati yung dahon ko. Ano to, guys, mix kasi yung gugulayin ko. Yung munggo, tapos may halo-halong sahog.
Ayan. Yung ano ko, yung alugbati ko malapit na siyang mamatay sa init. Kaya anihin na natin. Yan. Yung apo ko nandoon na masyal-masyal sila. Lipat tayo dito sa kabila. Ayan. Ayan. Dito tayo. Ayan pa yung alugbati ko. Ayan. Dito naman tayo magpitas, guys. Ayan. Ang likot ng kamera ni Manang, no? Mamaya nahihilo na yung nanood. Ayan. Ayan. Kasi iniikot ko kayo dito sa aking garden, sa aking gulayan, guys. Okay na, marami na tong aking alugbati. So, sa malunggay naman tayo, then sa tanglad. Dito tayo mamitas ng malunggay, guys, oh, kasi ang lalago na nila. Magulang na yung dahon niya. Pag yung magulang na, hindi na siya maganda gulayin. Bawasan ko to. Yung mga magugulang, tapon ko na ito, mga lalabs. Tapos, kukuha lang tayo dito ng medyo mura pang dahon. Yan yung gugulayin natin. Yung mga gulang na tapon na yan siya, hindi na siya maganda gulayin pag magulang na, guys. Ayan. Nililinis ko to, guys. Pinipitas ko yung mga magugulang na dahon. Tapos yung mga mura, syempre yun lang yung ating pwedeng gulayin. Pakita ko sa inyo yung dahon ng ano ko, mga lalabs. Ay, ng bunga ng ampalaya ko, ha. Pakita ko sa inyo bunga ng ampalaya ko. Ito na yung aking malunggay. Okay na to. Tingnan yung bunga ng ampalaya ko. Oh, napakalaki na, guys. Ah. Kita niyo yan, ang haba na, no? Napakalaki na, guys. Ayan. Tapos meron ding sumunod ito sa baba. Ayan, oh. Oh, dalawang piraso na yan ang bunga niya. Ito, palakihin ko pa siya ng husto. May ilalaki pa to, guys. Kaya hayaan ko muna siya dyan. Di ko muna pitasin. Dami kong malunggay. Ayan pa malunggay natin, oh. Ito. Oh. O, diba? Ang tataba ng mga malunggay ko. Ayan. Yung gabi ko lang yung medyo, ano guys, mamamatay na kasi sa sobrang init. Dito naman ako, mga lalabs, kukuha akong tanglad. Kasi yung gulay ko, lagyan ko ng tanglad. Masarap ang gulay, mabango pag may tanglad. Okay, ang dami natin tanglad dito. Ayan.
Yung tanglad ko dito, guys, binahayan siya ng ano, binahayan ng langgam. Ayun na. Dalawang puno lang yung kinuha ko. Binahayan ng langgam yung puno ng ano ko, ng tanglad ko. Tingnan yung napitas natin, guys. Napitas ko, guys, ah. May kamatis, may sili, may okra, then alugbati, malunggay, at may tanglad. O, solved na yung ating pangsahog sa ating munggo. Ito yung pangsahog ko sa munggo ko. Gusto ko kasi yung pag nagmunggo ako. Minsan pag nagmunggo ako, guys, purong munggo. Minsan pag nagmunggo naman ako, maraming halo. O, marami siyang halo. So ito ngayon, ang munggo ko ngayon ay maraming halo. Dito naman tayo, guys, mamitas ng blue turnip. Gagawa ako ng blue turnip tea. Ayan. Kasi yung mister ko masipag din ito uminom, guys. Dahil sa high blood nga. So ito yung pinapainom ko sa kanya. Ako, umiinom din ako nito, guys. Dalawa kami. Marami naman siyang bunga. So sapat naman sa aming dalawa. Ayan o. Ayan. Pinapitasan ko to siya araw-araw ng bulaklak, guys. Pero hindi siya nagsawang namumulaklak. Napaka very good niya. Oh. Hindi siya nagsasawang namumulaklak. Lagi niya akong binibigyan ng maraming bulaklak, guys. Yan. Ayan. Okay. Marami na tayong napitas. Marami na tayong naani sa ating mga pananim. Ayan, oh. Diba? Oh, thanks God. Ayan, magsipag lang tayo. May aanihin talaga tayo pagdating ng panahon. Thanks God at nakapag-ani tayo. Ayan pa yung aking mga talbos, guys. Bukas ng umaga. Ayan, pitasin ko naman yan at yan naman ang aking almusal bukas, guys. Ayan, oh. Yung ating mga talbos. Alam mo, guys, yung iba, yung mga gabi ko, namamatay siya. Ayan, oh, ang papayat na niya. Hindi sapat. Kahit dinidiligan ko, alam niyo yung hindi sapat yung dilig eh. Iba talaga yung tubig ulan sa dilig-dilig lang, guys. Hindi sapat. Araw-araw ako nagdidilig dito eh. Pero kulang pa rin. Hindi sapat sa kanila yung dilig lang. Kaya, ayan. Naman dito ang sitaw ay ano na rin siya, guys. Malapit na rin siya mamatay.
Pero ano, may bunga pa siya, oh. Ayan, oh, maliliit. At nakapag-ani pa ako kahapon dito ng inano ko, guys. Nilagay ko sa aking sinigang. Din yung ating okra naman kahit papano tuloy-tuloy yung pagbubaya. Maraming salamat. Tunay ngang pag may itinanim ay may aanihin. Yung ating talong dito ay medyo ano na rin siya, guys, payat na rin siya. Pero ayan oh, may bunga pa naman siya, namumulaklak pa siya, oh. Namumulaklak pa siya, guys. Ayan oh. Ayan oh, oh, magbubunga pa yan. Yan yung sibuyas na tinanim ko, guys. Ayan siya, oh. Lumago na itong isa. Itong iba parang mamamatay din. Ayan. Uwi ko dito yung binhi from Visayas. Ayan. Din yung aking papaya, guys. Hindi kasi siya namunga. Pinutol ko at yan pinatubo ko ulit. Ayan ang taba ng tubo niya. Kasi ito namang isa dito, namumunga siya, guys. Pero yung bunga niya, ayan oh, maliliit, naninilaw at nalalaglag lang. Hindi siya talaga nabuo. Ayan, nakapamitas na tayo. Kaya okay na to, guys, yung ating napitas. Oh. Oh, okay na to para sa ating gulay for tonight. Ayan. Ayan na, di ba? Tsaka pinakita ko na rin sa inyo yung update ng aking garden. So, as of now guys, okay naman. Medyo nag-survive pa sila sa init. Yung aking malunggay, survivor talaga itong mga lalabs. Ang lago nila, ang daming dahon. At saka yung aking talbos. At saka yung itong aking ampalaya kasi, ano. Ayan, thank you. Bye-bye. Thank you for watching.